Maayong hapon diay sa inyong tanan, guys, no. Karon na sad ato na sa ning limpyuhan ang ato ang gibuskat sa atong mga kaubanan diri. So ato sa ning limpyuhan ning mga kuan diri, mga sagbot. So karon nangita ko karon og kuan kaning mga kaykay para matapok ni nako ang kuan, mga sagbot. So ang oras day karon is alas 5:30 na sa hapon sa Sunday. So mao ni ako ang tuka nga ako may mo tapok aning mga sagbot, unya paghuman dauban din ni sa akong kauban. So dili na siya necessary nga kinahanglan ikaw may mokuan ani, ang amo lang ani is sa tabang-tabang. So siyempre usa sad ni sa ato ang exercise kay wala man tay laing gibuhat para paningtod sad ta aside sa atong trabaho. So kinahanglan ni nato ato sa ning limpyuhan kay ato man sa ning kuan diri, tugkaran. So kinahanglan na naa tay sense of responsibility nga at least makatabang ka sa isig ka tawo nimo, dili lang sa imong tungod kay ikaw nagpuyo ka diha, tungod kay respeto sa ka sa imong mga kaubanan nga matabangan sad nimo sila, dili sad ingon nga magtan-aw lang ka kay sila naglimpyo nya ikaw wala. So kinahanglan at least nasa kay kuan magamit sad ka. So naa ra sad na nimo kung ikaw dili ka ganahan mo tabang, naa ra na nimo. So ang ako lang is ako lang sa ning gitabangan sila para usa sad malipay sila og wala sad kay ang bottom line ani kay bawo mo, guys, is ang buyboy ug ang istorya sa isig ka tawo nimo nga ikaw wala ka motabang. So mao sad nay atong gilikayan, mao gyud na siya, real talk na siya nga ingon ana gyud na siya kinabuhi. So ang imuha lang gyud nga kibaw jud ka mo kuan sa mga tawo sad mga kauban nimo nga mo pabagay-bagay ba, dili lang sad sa ingon ana, pero mao gyud na siya sa katinud-anon jud sa atong kinabuhi nga ingon ana gyud na siya. Pero buyag lang sa akong mga kauban diri, dili sad na sila ingon ana noon. Pero siyempre kita usa lang ta ka tawo, so kinahanglan naa gyud tay hunahuna. Naa sad ko'y kuan, ako lang pangagpas, pero buyag akong mga kauban is butan biya sad, dili sad sila ingon ana. So ako lang is makatabang sad sa ilaha.
So mao ni ato nang gilimpyuhan ning mga kuan diri para ang katong mga hugaw matapok ug madauban sad ni. So shout out ko sa akong mga kauban diri nga nagbuskat diri, mga si Rene Castillo, sila si Joey Balbanida, si Digamon, si Ike Digamon ug si Sam Paz. So mao ni siya yung mga nagbuskat ani og ako igo lang sa ta nagtaga kuan ani, taga-tapok. So wala man tay kuan sa buskat, so ato is tapok lang ni. So karon atong gitapok ug so kana inyo nakita diha guys, mao na ang kanang amo ang kuan kanang naay nagkayo diha, mao na imong butangan na sa mga sagbot. So mao na diha gibutangan, amo nang gibutang diha. Nya karon kay nag-uwan man siya, so paabot sa ta. Nya ang kauban nako pagtuang aw bisag wala lang gyapon, bisag naa lang gyapon uwan, iyang gikuha ang kuan sagbot diha nga gatapok nga gidauban para kuno himuon na niya kuan abono sa iyang tanom. So mao na aron nagkuha na siya kuan. Shout out sa imo ha, Rene Boy. So iyan ning butangan ang iyang sili nga tambal kuno sa Almoranas. So bisag gauwan siya, iya lang gyapon gikuha. So unsa nakabuotan ni Batana. So shout out sa imo ha, Rene Boy. Nya ta. Porting kusuga na suwan. Mao na dili gyud nimo matag-an gyud ang kuan diri sa Guam kay init siya unya mokalit og uwan. Oh, grabe kayo ang uwan oh. Kusog kayo. Oh, porting kusuga. So pag human na na mo transition kuno ta kunuhay ta. Tanawon kuno nato kung okay ba na siya paak. Bahala nagkuan wa ay klaro, murag ambot giunsa ni pagka-transisyon na oh. Sus. Praktisan ba? Diri sa mua guys, pista din ni diri guys oh. Tanawa gyud na guys oh. Porting daghanag banderitas. So basta ingon ana gyud na Sabado Domingo pista gyud na diri. Oh, happy fiesta.